Si Aling Luding ang higit na natuwa sa pagkakaunawaan nila ni Damion. Noon pa man, alam ko nang kayo ang bandang huli. Sabi ng matanda minsang nagluluto ito ng order na pansit sa kusina at naisipan niyang huntahin. Kahit naman opisyal na silang nagkakaunawa ni Damion ay maaari na siyang ituring na boss din sa restaurant ay hindi kailanman napigil si Aling Luding sa pagganap sa dati nitong tungkulin sa restaurant. Natutuwa akong natutuhan mo uling buksan ang puso mo. Nakangiting sabi uli ni Aling Luding. Natigilan siya, may alaalang na nariwa sa kanyang isipan. At nagtataka siyang sa mga ganitong pagkakataon, kaya pa rin siyang saktan ng alaalang iyon. Nahalata ni Aling Luding ang pagkawala ng ngiti sa kanyang mga labi, kaya waring saglit din itong natigilan. Pinagsisihan man din ang lihim na sinabi. Halata niyang gusto nitong baguhin ang usapan nang sabihin nito. Di kapag naisipan ng magyaya ni Damion na pakasal kayo, ay magkakahiwalay na tayo. Pinasigla pa ng matanda ang tinig. Bakit naman taho tayo magkakahiwalay? Pilit na rin ngumingiting sabi niya. Ang gusto ko, kasama kayo paglipat ko kina Damion. Ayon ang hindi talaga ako papayag. Maligaya na rito ako, anak. Hindi ko gustong sa pagsisimula mo ng sariling buhay ay nakabuntot pa rin ako. Pero tiyang, huwag mo nang ipilit at tapos na ang usapan. Basta isipin mo, liga- maligaya ako rito. Kay kasama ka, kay nag-iisa ako, maligaya ako. Hindi nila inaasahang may mangyayari na higit na makapagpapaligaya kay Aling Luding, isang pangyayaring magaganap ng araw na iyon. Wala na siya sa restaurant nang maganap ang pangyayaring magpapabago sa buhay ni Aling Luding. May lakad sila ni Damion at kaalis lamang nila nang mangyari iyon. Nalaman na lamang niya buhat sa mga kasamahan at sa pagkukwento mismo ni Aling Luding nang bumalik siya ng gabing iyon. Si Aling Luding di umano ang personal na naglabas ng order na pansit buhat sa kusina dahil busy ang mga pag- tagapagsilbi. Pero may nakita itong customer sa restaurant na nakapagpatigalgal sa matanda. Bumagsak nga raw sa paa nito ang hawak na pansit pero maging ngayon man ay hindi na pinansin ni Aling Luding na waring natulala. Nang sundan di umano ng tingin ng mga kasamahan ang nakapagpatigalgal kay Aling Luding, nakita nila yun na isang nagsusolong lalaki sa mesa. Matanda lamang ng kaunti kay Aling Luding pero kahit may edad na ay matikas pa rin ang porma. At halatang may kaya. Sa bahaging iyon pa lamang ng pagkukwento ng mga kasamahan, halos nahulaan na niya kung sino ang naturang lalaki. Ulila na pala si Luis, sabi ni Aling Luding ng gabing iyong kausapin niya. Tingin niya ay parang nakalutang sa alapaap ang tiyahin. Nakangiti ito sa pagkakahiba habang nakatitig sa kisame. Hindi siya nagsalita para hindi maputol ang wari pangangarap ng tiyahin. Lihim siyang maligayang maligaya sa pagmamasid dito. Ngayon lamang niya nakitang tunay ang kaligayahan nito. Umaabot at pinahahayag ng mga mata. Halos magkasunod daw na pumanaw ang kanyang mga magulang. Sabi uli ni Aling Luding, may tatlong taon na pala siyang nabubiyudo. May dalawang anak siya na parehong may asawa na.
Gustong-gusto na niyang itanong maraming katanungang naglalaro sa kanyang isip, pero hinintay niyang magmula na lamang sa tiyahin ang mga impormasyong gusto niyang malaman. Nakahiyaan daw niyang bumalik sa baryo nang mabiyudo siya. Kasi nga parang tinalikuran niya ako nung araw. Inisip na lamang daw niyang nag-asawa na siguro. Wala na siyang pag-asang magkikita pa kami. Pero nagkita nga kayong muli, tiyang. Di napigil ang sariling singit niya sa pagsasalita ng tiyahin. At pareho na kayong malayo. Oo nga, ani Aling Luding nang bumaling sa kanya. Parang ngayon pa lamang siya talaga nakikita ng matanda dahil kanina ay nag-uulap ang anyo nito sa kaligayahan. Alam mo ba kung anong sinabi ni Luis? Hindi ho, pero parang nahuhulaan ko na. Gusto uli niyang sariwain ang nakaraan niya, di ba? Lumamlam ang anyo ni Aling Luding. Kapalaran na raw ang naghatid sa amin sa isa't isa, kaya hindi naman dapat palampasin. Babalik daw siya ng babalik dito. Kung kailangan di umano ay susuyuin niya akong muli kahit pahirapan ko siya. Napagsalikop niya ang dalawang kamay para siyang teenager na nais kiligin sa excitement. Bahagyang lumungkot ang anyo ni Aling Luding. Matanda na kami. Palagay mo ba'y wala akong matanda sa pag-ibig, tiyang? Binigyan kayo ng ikalawang tsansa. Sasayangin niyo pa ba? Napatitig sa kanya si Aling Luding. Maya-may napatungo ito saka nabalik ang katuwaan sa anyo. Tatlong buwan matapos ang pagpapabalik-balik ni Mang Luis sa restaurant na ang pakay ay panunuyo, nagpakasal na ang dalawa sa pag-aatorga ni Rianne. Maligaya siya kahit naunahan pa siya sa altar ng tiyahin. Hindi sa minamadali kita, pero naiinip na ako riyan. Minsan naihimutok ni Damion. Galing sila noon sa panonood ng concert sa Matt Morrow sa isang mamahaling motel. Bakas niya ang lungkot sa anyo ni Damion at bagamat nahuhulaan na niya kung anong tinutukoy nito, ay nagkunwa siyang nagtataka. Naiinip ka saan? Tanong niya. Sa pagyayamong pakasal, hindi na siya nagulat sa narinig. Inaasahan na ng iyon ang sasagot ni Damion. Isipin mo naman, mag-aanibersaryo na ang kasal ng tiyahin mo, pero tayo heto pa rin. Kung minsan tuloy, may pagdaramdam na tinig na pagpapatuloy ng binata. Naiisip kong wala kang balak na pakasal sa akin. Para bang kontento ka na na ganito na lang tayo. Hindi totoo yan, pagkakaila niya. Nag-i-enjoy pa lang ako sa pagiging independent. Siguro na pa'y sapat na yung kulang isang taon para makontento ka. Alam mo bang hindi lang ako nagkakaroon ng pag-aalinlangan kundi pati na ang mama. Parang ang napapahiya na ako kung minsan. Baka naiisip na rin niya ang naiisip ko. At ano naman ang naiisip mo? May himig pagbibirong tanong niya na hindi mo ako mahal. Napalakas ang tawa niya at wari lalong nakaragdag iyon sa pagdaramdam ni Damion. Formal siyang lumapit ng pagkakaupo. Hindi pa pinatatakbo ni Damion ang kotse. Nakahimpil pa ang sasakyan sa maluwang na parking lot na pinanggalingan nilang hotel. So ang nakapagpapatunay palang mahal kita ay ang pakasal ako sa'yo. Naglalambing na tanong niya habang nilalaro ang kwelyo ng nobyo. Siyempre, maikling tugon ni Damion. Kapag pumayag ba akong pakasal na tayo ay mawawala ng pag-aalinlangan mo.
Oo, bahagya na ngayong nakangiti si Damion. Kung ganun, iset mo na po ang date ng kasal natin. Totoo, hindi makapaniwalang sabi ng banata. O ayaw mo naman ngayong maniwala. Nakalabing tugon niya. Yahoo! Sigaw ni Damion habang binubuhay ang makina ng sasakyan. Hindi niya napigil ang matawa. Tiyang, tuwang sabi niya nang sagutin ang telepono. Si Vicky ang may sabi na may tawag siya sa restaurant. Rian, sabi ni Aling Lunig sa telepono. Sanay na ito sa bagong pangalan niya. Napatawag ho kayo, tanong niya. Eh kasi nga anibersaryo na namin ng tiyo Luis mo sa linggo, diba? Hindi ho nawawala sa isip ko, talagang pupunta kami riyan sa Sunday. Mabuti naman kung ganun, kasi maghahanda kami, ang tiyo Luis mo ang may gusto, para raw family reunion na rin. Bihira silang magkita-kitang mag-ama eh. Naku, kinukulit akong tawagan ka't ipaalam sa'yo. Napangiti siya. Kahit mag-iisang taon pa lamang silang nagkakakilala ni Mang Luis, naging malapit na agad ang kalooban nila sa isa't isa. Pati naman ang mga anak nito ay naging kapalagay ang loob na nila ni Aling Luding, kahit na nga noong una may takot sila na baka hindi magkaganon. Mabait ang dalawang anak ni Mang Luis. Kung tawagin nga siya ng mga anak ni Mang Luis, ay lumalagapak na tita. Kahit naman ho kayo, hindi kayo maghanda ay talagang pupunta kami riyan ni Damion. Alam ko, mauuna na naman ako sa inyo, honey. Tila nagbibiro ang tono ni Aling Luding. Pero malapit na rin ang selebrasyon ninyong dalawa eh. Bumawi ka na lang sa kasal niyo. Kami naman ang abalahin mo. Ang tiyang natatawang sabi niya, hindi ho niyo ako inaabala. Masaya akong maging bahagi ng katuwaan niyo. Ganon din ako, anak. O siya, sige na't baka may gagawin ka. Ipinapaalala ko lang sa inyo ni Damion ang pagpunta niyo rito sa linggo. Nagpaalam na sila ng tiyahin. Mula sa pagmamasid sa nadaraanan nilang tanawin sa kahabaan ng Epifania de los Santos, si binaling niyang tingin sa katabing nobyo na siyang nagmamaneho ng sinasakyan nilang kotse. Ang mga ilaw dagitab na nadaraanan ay makakatulong upang magmukhang bata si Damion kaysa gulang na twenty-seven. Kasabay ng paglipad-lipad ng hangin sa kanyang buhok, parang saglit na nagbalik sa isip niya ang nagdaan. Tatlong taon na ang nakaraan mula nang makilala niya ang lalaking ito. Marami nang nangyari buhat noon. Napabuntong hininga siya. Hindi niya masasabing ganap siyang maligaya. Pero kontento. Hindi tiyak tiyak kung tunay ang pag-ibig na nadarama niya kay Damion. Sigurado lamang siyang laging ligtas dito. Yung katiyakang hindi nito magagawang saktan ang damdamin niya. Hindi man niya madama ang pabigla-biglang kaligayahan kung mga gabing nakaparada ang kotse nito sa dilim at magkalapat ang kanilang mga katawan, ay damang-dama naman niya ang seguridad. Seguridad na dulot ng katiyakang laging naroon si Damion. Pagising niya kinabukasan, pagkatapos ng maghapong trabaho at maging pag-uuwian, hindi ito basta lamang nawawalang parang bula. Pares ni Tinigilan niya ang pag-iisip. Hanggat maaari, iniiwasan niyang sumagi man lamang sa alaala si Rence. Madalas niyang sabihin sa sarili na kasama ng nailibing na nagdaang unang dalawang taon ng pamamalagi niya sa Maynila ang pagtingin sa binata. Ngunit patuloy ang mga pabigla-biglang pagkaalala niya kay Rence na di kailanman namatay ang pag-ibig niya. Galit siya, oo, sapagkat sinong babaeng hindi magagalit sa isang lalaking nang hindi makuha ang isang bagay ay basta na lang nawala at sukat. Samantalang ang hinihintay lamang niyang sabihin ng Rence ay handa siya nitong pakasalan at ibibigay na niya ang sarili. Pero hindi niya narinig yun. Marahil ang sinabi niyang akin ka ay hindi pagmamahal ang ibig sabihin. Iyon ay isang pag-angkin sa pisikal na pamamaraan at ngayong twenty-one na siya saka lamang niya naunawaan ang lahat. Pinilit niyang kamuhian si Rence sa kababaan ng pagtingin iniukol sa kanya, ngunit hindi niya magawa. Impyerno ang mga unang gabi ng pagtatangka niyang lumimot. Kung mga gabing tulog na si Vicky at ang tiyahin, iniimpit niya ang pag-iyak. May mga araw na nang sa halip na trabaho ang kanyang hinahanap, ay nasusumpungan niyang mukha ni Rence ang sinasala niya sa mga taong nasasalubong. Ngunit mahusay gumamot ang panahon. Unti-unting nabawasan ang kirot na nadarama niya kapag naaalala si Rence. Naroon pa rin ang dating sakit, ngunit hindi na singtindi ng dati. Waring isang sugat na lamang iyon na naghilom ay kumikirot pa rin kapag nasusundot ang iniwang pilat. Marahil ay nakatulong ang mga bagong kakilala at kapaligiran. Higit sa lahat ay si Damion. Si Damion na siyang nag-alay sa kanya ng isang bagong buhay. Isang buhay na may tiyak na direksyon.